Morning, hey, hey. Pero ito sa Manny Commander, Mrs. Manny Joseph. Sila lang lahat nakakahon mga biyahero. Good morning, ayan mga biyahero. Aha, dito tayo sa camping na at nagcamping nga pala kami kagabi dito. Tulog kami. Ayan, at ngayon naman ay panahon nating maghagis. Ayan. Ang ating si paring Reggie, ayan. <laughs> Ayan.
Yun mga kabiyahero.
Alright.
Fishing, fishing lang.
<laughs> Ito na, subukan natin maghagis mga kabiyahero. Tingnan natin kung may mahuli tayo ngayon. Ito, mga nagluluto pa dyan, oh. Ayan, mga mamumutol ng mga panggatong. At ito ang lake mga biyahero. Ayan oh, kita nyo na ang nasaan kami ngayon. Dito kami sa Rice Lake. Ayan mga biyahero, ito maluwag na Rice Lake. So tingnan natin mga biyahero kung meron tayong mahuling maganda-gandang isda rito. Habang nag-enjoy. Ayan mga biyahero. Alright, dito si tatay, ang dalawang bata. Oh yeah. Where's Josh? Alright, so let's go mga biyahero. Hagis na tayo. Say hi. <laughs> Alright, so yan mga biyahero, may mga duck din dyan, banda dyan. Yun. So, ngayon po ay July, yan, at enjoyin pa rin natin ang summer mga biyahero. So, yung mga kasama natin, tent, mga sasakyan natin. Aha, alright, so yan mga biyahero, samahan nyo kami ngayong araw. At hagis tayo. Ang sa akin pala ay drop shot, yan mga biyahero. Alright. Subukan natin. Go on.
Got a fish.
Say hi, Josh.
Hi.
Coming, hey, hey.
Harry, how did you even catch this, bro?
<laughs>
Let me show my mom. Go.
Fish Commander, peace on. Peace on. <laughs> Oh man, laki nga. Good job. Good job mga biyahero. Yung naman ang mga sunfish dito, lalaki. <laughs> Alright, at yung mga biyahero. Tuloy ang fishing. Fish on, ayan mga biyahero. Tingnan natin, mukhang malaki-laki ito ha. Oh, oh, oh. Laking sunfish mga biyahero. <laughs> Ay, my God. Sunfish pa rin mga biyahero. Yun oh, lalaki. Lalapad mga biyahero. Alright. Ah, oh, hay, mga biyahero. Hagis na naman. At bawa na itong bulati. Yan. Ito na naman tayo sa hagisan. Alright. Unang hagis mga biyahero.
Naku siya. Ayun. Hay, tignan natin mga biyahero kung ano mahuhuli natin dito. Good luck. Fish on muna mga biyahero. Sumali Commander, nice na nikad. Ang lalaki pa naman. Oh yes.
Puno na nga.
Sulit na mga biyahero, puno na.
Dagdan ni. Oh, wala na. Wala nang lagayan.
Puno na. Mga biyahero, fish on na naman. Dami rito mga biyahero. Oh, ang malaki to. Parang malaki.
Ano yan?
Kinakagat ng isda.
Tapos na naman yan.
Hinahabol ng ano.
Ano yan? Ba't may gano'n?
Hinahabol ng bus.
Oh shit! Mas pala yun.
Ang laking bus.
Kaya sabi ko ba,
Ang laking bus.
I know, but
Kamkamatan na kagatan.
bakit tumakbo
Oh man, ang laking bus na mahabol. Yan siya mga biyahero, fish on.
Ay, maliit.
Ganun pa rin, oh, yun. Nahulog. Mga biyahero, fish on na naman ni Mrs. Alright. Hindi talaga. Nice. Ang lalaki pa mga biyahero.
Sorry, sorry.
Ang laki. Alright. Ngayon mga biyahero, ang lalaki, oh.
What? Kahit adyo
Ang ka pa. Nice mga biyahero.
Kapilitan na ah. Kaya dah
Siya mga biyahero. Laki na naman. Laking sampis. <laughs> Ay, laking sunfish mga biyahero.
fish.
Oh, sunfish na nadadali natin dito. Nakadali rin tayo ng isang maganda-ganda lang. Oh man. Ninunok eh. Sana kunin mo na lang. Hintay na to. Kaya ito mga biyahero. Ah, sunfish. Malaki mga <laughs> sunfish nila dito, no? Grabe, oh. Talaga naman, oh. Kakaiba. Malaki mga biyahero. Saan ka ba nakakita ng mga ganitong sunfish, oh? Ayan. Nilunok. Ito na naman mga biyahero. Dito lang sila mga biyahero, lalaki. Oh yeah. Yun, oh. Oh yes mga biyahero. Woohoo. Puro sunfish. Puro sunfish ang isda dito. Yung mga biyahero, piso man ni Commander, Jesus man ni Joseph. Sila lang lahat nakakahuli mga biyahero, ang dami na. Oh, oh. Ang lalaki mga sunfish mga biyahero. Oh, nako.
Karuba,
Ay, ay, piso na naman mga biyahero, laki. Tangina, itong paborito ni Mrs. na huliin, mga ganito. Alright.
kumakain eh.
Fish on, mga biyahero. Tingnan natin kung ano itong nahuli natin. Ang laki, laki. Oh. Wala tinatangay, bakit? Yeah. Yeah. Come here, baby. Come here, baby. Bas to, mama, bas. Oh. Bas nila, oh. Bas. Oh, yes, finally mga biyahero. Laki mo. Laki. Oh. Oh, nice. Good size mga biyahero. Laki. Bas. <laughs> Wow. Oh, yung mga biyahero. Laki. Nice one mga biyahero. Oh, yes. Ha? See? Oh, may premyo tayo agad mga biyahero. Okay. Nice one mga biyahero. Oh, nice one. Alright, at yung mga biyahero. Fish on. Tignan natin kung anong huli natin ngayon. Oh, lala. Sunfish pa rin. Ang laki mga biyahero. Oh. <laughs> Laki ng sunfish dito, oh. Oh man, wow. Oh my goodness. Laki. Oh yes. Coming, hey, hey. Pero fisherman ni Commander, Mrs. Manny Joseph. Sila lang lahat nakakahuli mga biyahero.